Po si Ronnie Vasquez, marami sila idol. Nirereklamo nila ang kumpanyang pinagtrabahuhan nila dahil two hundred fifty pesos lamang daw po ang sweldo nila per day, idol.
Santo.
Tondo lang po, idol.
Tondo, oh, five thirty-seven. Sir Ronnie, magandang hapon. Sobrang baba naman, sir, yung pasahod sa inyo sa Tondo.
Magandang hapon din po. Opo, sir.
Ano ho bang ginagawa nyo sa L G Q Company, sir?
Nagpe-print po kami ng mga damit po na gaya na po nito. Kami po naggagawa.
In fairness, ang maganda, ah. Meron pang Nike. Hmm, peke pa yun. Walang paintulo sa Nike ang ginawa niya. Sige po. Ano pa ho, sir? Walang benepisyo siguro.
Wala po lahat.
thirteen-month pay, wala.
Wala po.
O T.
Wala po, sir.
Walang payslip.
Wala po.
Puro wala. Yung iba, one fifty pa.
Opo.
Grabe naman. Gano'n kayo katagal na, sir? Kayo po, Sir Ronnie.
Ako po, sir, magpa five years na po ako kasi dumating po ako sa kanila ng January fourteen po.
Magkano kayo nag-umpisa doon?
Bali, one three lang po ako nung umpisa ko sa kanila. Kinsenas.
two six isang buwan?
Opo.
Wow. Miss Jenny Colasi, magandang hapon.
Good afternoon, sir.
Madam, grabe naman itong pinanggagawa ng boss nyo dito po sa mga kasamahan mo. One, one hundred fifty pesos per day, tapos wala pang bayad sa overtime.
Opo, opo, opo.
Ilang oras kayo pinagtrabaho?
twelve hours po, tapos pag walang ano, night shift, mga six po kami mag-uumpisa, tapos eight out na po. Tapos pag ano, minsan po inabot ng fourteen hours.
Wow. Miss Jenny, twelve to fourteen hours, nakafix po, kung hindi one hundred fifty, two hundred fifty pesos per day.
Opo, sir. Pero sir, libre naman po sila sa pagkain. Sa katatirahan po, tubig, ilaw, libre naman po sila lahat.
Ma'am, kahit pa siguro libre tubig, ilaw, pagkain, merienda, sobra pa rin ho, pagkakulang niyan, one fifty, fourteen hours.
Opo. Opo.
And also, ma'am, F Y I, nakikinig na sa atin yung DOLE, bago kayo magkaltas sa binibigyan nyo accommodation, sa sweldo, kailangan kayo po ay na-inspect ng DOLE at inaprubahan po ng DOLE yung binibigyan nyo accommodation.
Opo.
Meron ba pag-inspection ginawa sa inyo yung DOLE?
Eh, konsulta ko na lang po muna, Sir Raffy Tulfo, sa may-ari. Kasi ako po, yung sekretarya lang po ng may-ari.
Apa, anong pangalan po ng may-ari nyo, madam?
Bali, Elisa Flor Mirandilla. Kasi sila naman po kasi, sir, umalis, hindi naman po talaga totally nagpaalam. Eh kung nagpaalam po sila kung ano yung hinihingi nila, pwede naman po sana ibigay yan ng may-ari.
Ma'am, sandali po, mama. Sige, gusto magsalita.
Opo.
Kasi umalis na po kami dyan, ma'am, kasi hindi na po namin talaga kaya yung trabaho sa inyo kasi ang haba ng oras po ng pinagtatrabaho namin eh.
Ah, sige, Ronnie, Ronnie.
Ganito lang naman yun eh. Pwede naman kayo makipag-usap kay, ano, kay auntie.
Makinig ka.
Opo.
Madam, uh, pakiabot itong impormasyon na manggagaling po sa DOLE.
Opo.
Attorney Ana Dione, Director ng DOLE N C R. Attorney Ana, magandang hapon po, madam.
Ay, magandang hapon po, si Raffy ulit.
Ma'am, para ma-educate po, ito pong may-ari ng L G Q Company, pakisabi nga po yung patakaran doon sa mga employer na nagbibigay ng accommodation at ikakaltas po doon sa minimum wage.
Si Raffy, tama po yung sinabi ninyo na hindi po pwedeng ikaltas yung halimbawa po bini, uh, kunya binibigay nilang tirahan o kaya mga pagkain na binibigay kung wala po silang tinatawag natin na facility evaluation order.
Facility Evaluation Order, okay.
At yun, opo, at yun po ay nanggagaling po yun sa DOLE pagkatapos po na i-evaluate or inspectionin yung itsura ng tirahan at saka yung uh, mga pagkain na binibigay.
Saan po manggagaling yon?
Meron po tayong uh, uh, inspection na gagawin dyan bago po natin malaman kung magkano ang pwede. Pero hindi po pwedeng gawin niya na wala yun.
So sa kaso po nitong L G Q Company na basta na lamang sila nagbawas sa minimum wage at sinabi kasi nagbibigay kami ng accommodation, illegal po yon kasi wala namang uh, authorization galing sa DOLE o walang certification galing sa DOLE.
Opo, mali po yun.
Okay. So ano po yung pwedeng gawin ng DOLE tungkol dito, Madam Attorney?
So ganito po, uh, pwede po bang samahan ninyo sila papunta sa ating National Capital Region uh, uh, office dito sa May Malate para po makuna uh, affidavit po yung mga manggagawa as basis po ng inspection.
Opo. Good. Sige po, ma'am. Attorney, hulog kayo ng langit. Sobra-sobrang thank you, Attorney Johnny, ha? God bless po.
Sige po.
Attorney.
Opo, sige po. Opo.
Thank you po. Ma'am Jenny, sige, kausapin mo.
Kasi po yung gamit nung dalawa kong pinsan na iwan po dyan, baka po mawala yung ano.
Hello. Anong gamit po yung naiwan, sir?
Yung mga damit po, Ate Jenny.
Nakasecured. Pwede nilang balikan, sir, anytime.
May nagsabi po dito na ano na ipinadlock nyo na daw yung ano.
Opo, ipinadlock namin para hindi galawin. In case na balikan nyo, pwede nyong kunin. Leonard, bakit? Pwede naman kayo makipag-usap kay auntie. Bakit pa kayo pumunta kay sir? Yung mga gamit nyo, kung regarding sa mga gamit, hindi namin pakikialaman yan.
Di,
Iki- Ipinadlock namin para in, in case na bumalik po kayo, pwede nyong balikan. Ano na naman namin yung gamit nyo?
Kasi yung ano, kaya po tumakas yung mga pinsan ko kasi po alam naman namin po na alam naman po namin hindi hindi nyo kami papayagan kaya po ano, kaya po tumakas na lang sila.
Sino sila, Analisa? Pa- paano hindi papayagan? Bakit? Pag nakikipag-usap, umalis nga kayo dyan ay hindi nagpaalam. Ngayon, hindi papayagan. Hindi naman nata tama yung ginagawa nyo. Pinapayagan naman kayo, kuya. Bakit kayo ganyan?
Hindi nyo naman kami papayagan pumunta dito kung ano eh, kung sakaling nagpaalam kami sa inyo eh.
Ay, syempre, eh, kung pupunta lang din naman kayo, di, kailangan ay, aayusin, aayusin natin kung ano mga hinihingi nyo.
Ma'am, excuse me. Ma'am, sorry ma'am, ha.
Opo, opo.
Walang kasalanan dito. Alam ko, dinidepensa mo yung kumpanya kasi trabaho mo po yan. Pero ito yan, ma'am, eh, kung talagang gustong ayusin ng amo mo yung problema, marami siyang pagkakataon for so many years, tulad nitong si Sir, five years na hindi niya kinokorek yung problema for five years. So, ibig sabihin, talagang mandurugas po itong inyong amo. O hindi po ay kasama rito, ma'am, ha. Yung amo niyo po, mandurugas, madam.
Opo, opo. Yan naman po, sir, opo. Kung sakali makikipag-usap naman po yan sa amo namin, bibigyan naman niya, sir. Kasi in case sa mga problema financial, sir, kung ano mang mga kahilingan nila, lapit, binibigyan naman sila, sir, ng tulong. Kaya ako po, opo.
Ma'am, actually, hindi na dapat nakikipag-usap itong mga empleyado eh. Kumbaga, sila pang magmamakaawa. Samantalang pera naman talaga yun, pinagpaguran man nila talaga.
Sir, opo.
Ma'am, excuse me, kung talagang hindi manduruga si amo, I'm sure edukada naman tong si amo mo, hindi naman siya magkakaroon ng malaking kumpanya kung wala siyang alam sa batas, kung hindi siya nagbabasa ng dyaryo, hindi siya nanonood ng T V, alam niya na ang minimum sa Tondo, pasakop ng N C R is five hundred thirty-seven. And yet, nagbibigay siya ng one fifty per day, fourteen hours. Hindi ba pandurugas yan? Pandarambong? At ma'am, para lalim-laliman ko pa, kurakot pa. Kinukurakot po yung sweldo ng mga empleyado. Kurakot po yung amo nyo.
Sige po, ipaparating ko na lang po kasi kung ganun, ganun po, makipag-usap na lang po sila sa amin. Hindi naman po sa tatalikuran namin po yung ano nila.
Okay.
Pumunta po sila dito, opo.
Ma'am, hindi talikuran po itong ginagawa namin, ma'am. Harap-harapan. Kung gusto niyo, pumunta kayo rito, mag face-to-face kayo. Anong talikuran?
Ay, op, ay hindi po.
Nakaharap sila sa camera. Ma'am, excuse me.
Opo, opo.
Nakaharap sila sa camera. Yung amo mo ang nakatalikod. Dahil tinatawagan namin, hindi kami sinasagot. Siya ang nakatalikod. Ito, empleyado ninyo, nakaharap sa camera, oh. Kita sa buong mundo. Oh.
Sir, ganito po kasi, bali ako po kasi sir, yung nakaano sa telephone, kaya yung amo ko po, bali, hindi po talaga nakaano sa telephone.
Apo. Ma'am, hindi ka kasali dito. Sorry, ma'am. Hindi ako galit sa'yo, madam, ha? Dahil ikaw empleyado lang dyan. Okay. Ma'am, pakiparating na lang po sa amo ninyo na within this week, ayusin po yung problema, bayaran lahat. Dahil kapag hindi, ma'am, marami kayong pupuntahan mga ahensya ng gobyerno at sinisiguro ko sa inyo, one hundred one percent may kalalagyan po yung inyong kumpanya.
Opo.
Ano po?
Opo, sir, ganito na lang po, sir. Kung ano po yung ano nung mga tao ko dyan na nagreklamo, pwede na lang pong pumunta po sila dito para makapag-usap po kami po.
Ma'am. Apo. Ma'am, sa Dole na lang po. Sasama namin sila sa Dole.
Opo.
Doon na lang po lahat mag-usap-usap. Doon na lang po magkwentahan. Doon na lang po magkabayaran. Okay, madam?
Ah, sige po, ipapaalam ko na lang po sa may-ari, boss.
Apo.
Opo.
Maraming salamat po, Ma'am Jenny, ha?
Opo. Sir Raffy Tulfo, thank you po.
Mga ma'am, mga sir, doon tayo sa Dole.
Opo. Opo.
Doon kay uh, Attorney Ana Dione, Director yan ng Dole N C R. Doon po magkakwentahan kung magkano yung mga utang sa inyo. Mabayaran kayo. Okay? Sige po.
Salamat po, sir.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Nga pala po, sir, wala po kaming uuwian tulugan po dito, sir.
Taga saan ba kayo?
Bicol po.
Taga Bicol po kami.
Hindi na kayo pinapatira doon?
Hindi na po.
Hindi na po kami babalik kasi ito.
Kasi magka- kamag-anak po kasi yun, baka kung anong gawin sa amin.
Yung sa amin po.
Ito, ito. Sigurado kayo, hindi kami minor de edad? Ito yung salita.
twenty-five na po ako.
Ah, okay. Palapit dito.
Ay, merit.
Pakita mo siya, oh. Maniniwala ba kayo na ito'y twenty-five na? Naiyak na siya tuloy. Hindi ka nalulungkot.
Anong pangalan mo muna?
Annalisa po.
Ma'am Annalisa, taga saan ka?
Bicol po.
Lahat kayo taga Bicol?
Opo, lahat po kami, sir.
Opo.
Halika rito, kay. Pag meriendahin mo sila, tapos i-check-in natin sila sa hotel. Yung mga babae, hiwalay sa mga lalaki. I-hotel ko kayo, okay?
Maraming salamat po, sir.
Salamat po. Salamat.
Sinisiguro ko sa inyo, makukuha niyo yung pera na narapat para sa inyo. I-check-in namin po kayo ngayon sa hotel. Tapos, isama yung mga pagkain, kaya almusal, tanghalian, pamasahe lahat amin, sagot namin. Pero ngayon, pag mimeriendahin ko muna kayo sa baba. Now, malaki-laki pong pera makukuha nyo. Dahil ang laki po ng diferensya. one fifty, two fifty, tapos twelve hours.
Kaya nga po, sir, dito po kami lumapit sa inyo kasi alam po namin na matutulungan niyo po kami.
Thank you, sir. Saan kayo nakatira doon, sir? Sa kumpanya? Meron kayong, meron kayong quarters?
Wala, sir. Yung tulugan po namin, sir, kung saan po yung tinagtatrabahoan po namin, doon na po kami sa ilalim natutulog.
Ha?
Opo. Sa ilalim ng mesa po. Meron po kami, sir, ano?
Teka man, akala ko meron kayong quarters doon na may kama, tapos may lutuan, tapos may C R.
Wala po, sir.
Kung saan yung working station nyo, doon na kayo sa ilalim.
Meron po kami, sir. Opo. Meron po kami, sir, picture po dyan.
May picture, tingnan ko nga.
Meron.
Sobra naman to. Hindi na makatao, parang hayop ng turing sa inyo. Kung saan lang kayo pwedeng humiga, higa lang kayo dyan. Walang kama, walang unan, kumot.
Kami po nag...
Kayo lang gumawa.
Kung, opo.
Kayong gumastos. Eh dapat yan, kung magbibigay sila ng accommodation tapos ibabawas sa sweldo ninyo, bukod sa mapurbahan dapat ang dole, dapat sila mag-provide ng kama. So kaaya-ayang tulugan. Hindi yung basta ibagsak kayo dyan and then kayo nang bahala kung anong gustong gawin nyo. Para kayong aso, pwede ba makita ang sample? Para ihampas natin sa pagmumukha nito may-ari itong ginawang tulugan sa inyo. Para naman kayong hindi nirespeto dito. Parang ano ng manok, poultry. Parang ano ng tirahan ng aso o pwedeng sabihin tirahan ng manok.
May aso rin po doon eh.
May aso!
Opo, tas nandyan lang po yung mga tae nila. Tas pag naaapakan po namin, galit pa po sila pag hindi namin tinatanggal.
O di yung halo-halo na. Tao at saka aso sa isang compound na lang. Grabe. Lay, ikaw ang assign ko rito ha. So ngayon, i-hotel natin sila. Pagkain, sagutin natin lahat. And then, habulin natin yung may-ari doon sa mga pera na dapat makuha nila. Malaki-laki mga pera makuha nila. Pero bago niya, patulugin natin sila muna sa hotel. And then bukas, sama natin sila sa dole. File kayo ng complaint. And then doon, patatawagin yung amo. Kaya-kaya mo.
Yes sir, kaya-kaya po.
Anong gusto mo sabihin sa amo?
Ah, wag mo na tong ulitin kung ayaw mo pang makasuhan. Tapos ibalik mo na yung mga gamit nito mga empleyado mo, tapos bayaran mo na rin. Kasi pagpalitin kayo ng sitwasyon, ikaw pagtrabahuin kung ganyan, tapos hindi kita babayaran. Sa tingin mo ba matutuwa ka?
Si, um, ito, pag merenda mo sila, Lay, and then dun sa hotel, kuha ka na sa office para sa hotel nila, accommodation, pamasahe, kung meron sila mga kailangan bilhin, doon na kay Shane, okay? Sige, Lay.
Yes, sir.
Ito naman sa'yo. Raffy Tulfo, action yan, oh, news. Oh, okay ba yan? Apat. Oh, di ba? Pareho-pareho kayo, may apat, kompleto na. Action, T V five. Yan kasi sponsor din namin yan eh. Yan. Okay. Sige, kompleto na lahat. May t-shirt na. Okay, sige. Ingat.
Salamat po.
Good morning. Kamusta po ba yung tulog nyo dito?
Nakarelax naman po kami ng mabuti.
Nakakain ba kayo ng maayos?
Opo.
Handa na ba kayo na mag-file ng kaso?
Handa po.
So ngayon po, nagkaroon po kayo ng pag-uusap ni Miss Jenny Colasi po na sekretary ng L G Q Company. Ano po ba ang napag-usapan nila dun, sir?
Sa twenty-seven pa po, magkikita ulit kami dito sa loob ng Dole para doon na po maano yung, yung pinagpaguran po namin, dala-dala na po nila, nabayad po. Uh, inaano niya naman po yung pagkakamali niya daw sa pagpasahod po, inaamin niya naman po, babayaran naman po na daw kami.
Ngayon po, nandito tayo sa lugar ng L G Q Company po para magko-conduct po ng inspection ng DOLE. Nagpatulong na rin po kami sa police at sa C S W D kung meron mang anomalya at ma-rescue po ang dapat ma-rescue.
Ito po yung ano nila, kitchen. Dito po sila kumakain. Sa kasalukuyan po, nakipag-ugnayan na po kami kanina sa Dole.
Oo.
Wala po kaming mai-represent na S S kasi nga po inamin namin na may pagkukulang kami sa tao na wala po silang S S S.
Mhm.
Kaya opo, opo, opo.
Walang S S S, walang PhilHealth Pag-ibig? Okay.
Maipapakita lang namin yung payroll po.
Payroll, sige, palabas na lang po ang payroll.
Opo, opo. Ah, sige.
Kayong mag-alala kasi mga taga-gobyerno kami ning. Tutulungan naman namin kayo.
Mm.
Saan ba kayo natutulog?
Ilalim po ng mesa.
Sa ilalim ng mesa? Yan ang kwarto ninyo.
Yun ang tulugan ninyo.
Kung paanong naging kwarto ang ilalim ng...
Kasi safe yung lugar.
Ate, wag po kayo matakot kasi nandito po kami para tulungan kayo.
Opo. Ito po yung kwarto namin. Ah, may siling pa naman po kami.
Ito, kwarto.
Opo. Yan po yung kwarto namin. Dalawa po kami dyan.
Wala ko kasi nakita na ventilation shafts eh, no?
May
Talagang, oo, we understand na meron kayong high ceilings, no? Pero insufficient yan. And at the same time, although we have this, saan lalabas yung init na kung nakasara na to? Kung mapapansin po ninyo, no? Ano ba laman nito? Mga pintura.
empty na po yan, sir.
M- eto, thinner. Empty cans ba yan? Eh, parang selyado eh. May laman eh.
Ano yan, sir? Buhangin.
Buhangin. Ayan, oh. High gloss clear lacquer. Huwag naman sana, no? Eh, masunugan ho tayo. E di automatic may masusunog ho tayo, no? Pintura sa baba. Tapos may thinner dito sa taas. Eh wala pa lang kalalabas. Asan ang ano nyo? Asan ang fire exit ninyo?
Yung, yan dyan po, yung mga window dyan. May yung may mga kandado po. Yun po yung mga fire exit namin.
Ma'am, sigurado ho kayo dyan. Fire exit ho yan. Eh pagbaba nyo ho dyan, mapapahamak pa yung empleyado nyo eh. Ma'am, matanong ko nga pala kayo, no? Magkano nga pala ang minimum wage natin?
Dito po sa Navotas, yung minimum po is five hundred thirty-seven.
Uh-huh.
Opo, sir. Pero yung binibigay namin po dito sa mga tao namin, four thousand monthly, libre lahat.
Mm-hmm.
Unang pasok niya po.
So, ano ho yung pinagbabasihan ho natin nung four thousand natin na pasahod sa loob ng isang buwan?
Yun lang po yung Ibinibigay namin kasi tinuturuan pa po siya namin.
Meron ho ba nakalagay sa labor code na pag sila po ay nag-aaral pa lang mag-umpisa ng patungkol sa kanilang trabaho, kailangan ba mas mababa sa minimum?
Wala naman po.
Wala.
Yung iba po, meron po dito seven thousand.
Naman.
Libre po talaga lahat. Wala na silang intindihin.
Diyos ko, libre pabahay, patitirahin mo sa ilalim ng table. Eh kahit ma'am, i-assess ho ito ng ano namin, ng National Wages and Productivity Commission. Ma'am, hindi ho ito papasa. Kailangan ho meron tayo living quarters. Naku, talaga naman.
Since after na po natin na blatter na po natin yung mga minor dito, ano po ba yung next process or step na gagawin nila?
Bali, ito-turn over po namin sila sa D S W D para sa tamang pangangalaga sa kanila at paano sila maibabalik sa parents nila, kung saan sila talaga nakatira, ganun.
Papasalamat po kami kay Idol Raffy kasi natulungan niya po kami na may balik sa amin yung pinagpaguran po namin. Saka sa Dole Manila po kasi sila po ang natulungan din po nila kami. Ngayon po makakauwi na po kami sa aming probinsya. Maraming salamat, Idol Raffy!